Tapos na naman ang rest hour. As usual, kape-kape.
On the cliff, we are flying like the wind.
Yeah.
It was only crazy dream. You whisper you love me in my ear, and now we are jumping from the cliff. Fly, we are moths on the moon. Moon, bloody lake of our love. Mine, crazy moths on the moon. You, you.
Ayun, at wala tayong maipapamerienda sa kanya. Skyflakes na lang. Tangkilikin ang sariling atin! Ayan guys. So yan, kukuha lang tayo ng Skyflakes. Kasi hindi ako <laughs> nag- Isa lang. Siya lang naman kakain. Tapos, lalagyan natin ng Nutella. Huwag na. <laughs> Ganun na lang. Ganyan na lang. Yan. Ayan.
seventeen gram carbohydrates. Nung bata ako, guys, pag Skyflakes at saka kape, ganitong ginagawa ko.
<laughs> Sinasawsaw.
Ah. Mm.
So, yan guys.
Naubos na yung Skyflakes dahil sa amin. Mm.
Pag nakita siguro na amo yan, sabihin, ah, gustong-gusto nila. Bili uli ako. <laughs> Hindi niya alam katulong ang umuubos.
Kasi pag hindi naubos yan, hindi na yung bibili. So, kailangan <laughs> ubusin. Pag nagtanong, sabihin, kinakain ng mga bata. Lalo ng mga bisita. Yun ang technique doon.
Oo. Mga kaibigan nila. Pero kumakain talaga. Kita ko kahapon yung kaibigan niya kumuha.
Mm. Yun ang sekreto ni Maring Hera. Pag naghanap siya mo ng ice cream, ma'am, ubos na.
Oh.
Kinain ng mga bata. Oh, really? Hmm, bili na naman.
Okay, I will buy.
<laughs> Pero alam niyo kung sino kumakain?
<laughs> I will buy new one. Siya!
<laughs> Siya.
<laughs> Ikaw!
Siya.
Ikaw!
Medyo kakaiba yung araw natin ngayon.
Nakakatamad ka.
Kakatamad. At saka isa lang yung pinakain namin, yung amo lang naming babae. The rest, gaya ng sabi ko, yung bunso, yung maliit, punta ng Switzerland.
Wala. Nag-abroad.
Yung binata, nandyan lang sa taas. Hindi ko alam kung anong kinain. Nag-order siguro sa labas. Ngayon, nandito kami, naghihintay ng papakainin.
Ulit.
Time check muna tayo, eight o'clock. Gabi na, naghihintay. Kaso, kalalaman lang namin, umalis na pala yung amo naming babae. Siguro nag-dinner din sa kaibigan. Yun. Kasi mga magkakaibigan, palit-palitan lang yan.
Para hindi na lang dito hati ka.
Eh, dito nung, nakara nung kagabi dito, alas dose na sila natapos.
Hmm.
Eh, hindi naman na makatarungan pagka dito na naman ulit, di ba? <laughs> Ayan.
<laughs> Hindi makatarungan.
Hindi namin alam kung anong gagawin namin. Ngayon, ang problemahin na naman namin ni Maring Hera ay yung dinner namin. Ayan.
Order kami.
Order na.
Mag-order kami. Tinatamad ako magluto.
Order daw.
Dahil nga, da, ba sabi, di ba sabi niyo nakakatamad, di, tinatamad din kami. <laughs> Order na lang kami, guys.
Alright, order na lang daw.
Ngayon lang naman din naman everyday. Yun.
Order na lang daw. Pizza kami ngayon. Maring Hera, yung veggies. Sa akin naman yung Tropicana. Gusto ko kasi sa pizza yung may mushroom. Alright? Sa susunod, o-orderin natin lahat ng mga klase ng pizza sa Pizza Hut. Kagaya ng ginawa natin sa McDonald's. Abangan nyo yun. Ha? Alright.
I'm going, going, going crazy. I'm going, going.
Uh, Tropicana with the Philadelphia Giro Giro. Eh, the eight, eight slices. And one veggies with thin crust.
Hintayin lang natin yung order natin. At uh, habang naghihintay tayo, mag-A M L lang daw si Maring Hera.
Ganda na. <laughs> Ang gulo na naman ng...
I'm going, going, going crazy. I'm going crazy.
Ayun na, guys.
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
So yan, dalawang box. Oh lala.
Tigil sa tayo.
Tag-isa kami ni Maring Hera. Kasi nga si Maring Hera hindi kumakain ng baboy.
Bubuksan ko na!
Yan na.
Diyan, dyan na. Akin to.
Ooh, wow. Ano yung in-order mo, Maring Hera?
Veggies.
Veggies.
Yan, vegetables. Veggies with thin crust.
Yan. Sa akin naman.
Sa'yo. Buksan natin. Bayan.
Cheat day, cheat day daw ni Maring Hera.
Oo.
Kasi yan pala, dalawang
<laughs> Ang sarap sa'yo!
Ah, bale. Ulala! Ulala! Oh, ulala.
Parang sarap sa'yo.
Sa akin yan. Kasi gusto ko kasi sa pizza yung may pineapple.
Pinya.
Tapos, ang masarap dito, yung crust niya, mayroon siyang cheese dito. At saka Domino's siya. Pagka Domino's, Domino's, Domino's talaga. Sobrang sarap.
Kain na.
Alright. Si Maring Hera, oh. Hindi na papipigil, oh.
Guys, pakita ko sa inyo kung gaano siya ka-thin. Super thin. Parang wala siyang dough. Yan.
Yan. Mm.
Mm.
Wow. Ilapag muna natin.
Yan, kain na.
Baka ubusin niya yung pati yung pagkain ko. <clears throat>
Coke sa kanya. Yan sa akin. Tayo ng soft drinks.
At saka tignan nyo naman yung kinakain ni Maring Hera. Tignan nyo yung crust niya.
<laughs> Para siya lang ano-ano. Para siyang flakes.
Parang biscuit. Parang flakes lang.
Ah, hindi. Yung
Sobrang nipis talaga. Tignan nyo yung kamay ko.
yan.
Yun. So kaya yun, parang kwan lang talaga yan.
Hinawakan.
Parang veggies lang yung kinakain niya. At saka yung cheese, uh, good fats naman yun.
Hindi siya, ano, wala siyang dahon. Yung laman lang niya, guys, olives. Which is maganda naman yung olives. Tapos may konting onion, red bell pepper, mushroom, tomato.
Yan ay.
Yun lang. Hugasan mo lang. Parang sarap ng kinakain mo. Nakadalawa ka na ah.
Mm. Okay. Putulin ko na yung uh, vlog natin. Hanggang dito na lang kasi masyado nang hahaba yan pagka <laughs> hinintay nyo pa kaming matapos. Kasi medyo namnamin natin kasi minsanan lang to. Hindi parati. Alright. Di ko na patatagalin. Hahaba na naman to. Uh, as always,
Keep healthy and keep positive.
keep safe, positive.
Yun.
Bye.
Bye!
Peace out.